Ito. Dito di ba picturean ang kay daddy?
Bibi! Bibi, Sid, tagal ni Daddy mag-online, no? No, tagal. Bibi, hinihintay mo si Daddy mag-online? Ha? Ha? Hinihintay mo si Daddy mag-online? Bibi, hinihintay mo si Daddy mag-online? Oh? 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 Tagal ni Daddy mag-online, no? Antok ka na ba? Antok na ba, baby ko? Ay, antok ko na. Tagal ni Daddy kasi eh. Gusto na mo na bang matulog? Ha? Gusto mo na matulog? Gusto na matulog ng baby? O hintayin na si Daddy? Hintayin mo si Daddy mag-online? Ha? Hintayin mo si Daddy mag-online? Ha? Hintayin mo si Daddy mag-online? Ah, hintayin mo si Daddy? Ay, hintayin mo pala yung Daddy mo. Awa naman, baby ko, naghintay kay Daddy. Kawawa naman, tagal ni Daddy. Manawagan ka kay Daddy. Sabi mo, Daddy, saan ka na? Bilis! Bilis! Sabihan mo si Daddy, bilis. Tawagan mo. Bilis! O, ano sasabihin mo kay Daddy? O, ano sasabihin mo kay Daddy? Ha? Ano sasabihin ni Baby kay Daddy? Ha? Ano sasabihin mo kay Daddy? Bilis! Oo, huwag ka na iyak. Ay, ano sabihin mo kay Daddy?
Wala ko.
Ano sasabihin mo kay Daddy? Ha? Ano sasabihin mo?
Oh? Ano yun? Mag-online na si Daddy? Mag-online na si Daddy? Hmm? Ha? Sabihin mo kay Daddy mag-online na? Hmm? Ano? Bilis, sabihin mo si Daddy! Daddy! Saan ka na? Ano? Ano? Ano sabihin mo? Daddy, oh, naghihintay si Bibi sa'yo, oh. Tagal mo daw. Naiiyak na. Ay, wow, naiiyak ng Bibi ko, oh. Tagal ni Daddy. Sige na, bye-bye na, bye-bye na. Tingnan natin kung online na si Daddy. Bye-bye.